Napakatagal naman dumating ni Bogart. Naligaw na naman siguro yon. Sabi ko dito malapit sa bahay ni Boy Kulot eh. Ay.
Anak, magtatanong lang ako.
Ano po yun, Lolo?
Saan pa may gawaan ng sapatos bukod doon?
Ay, Lo, doon po sa may sunod na kanto.
Ah, salamat anak. O anak, sa'yo na lang tong mani. Medyo matigas na kasi.
Ay, salamat ho, Lolo. Sakto to habang nag-aantay ako. Hoy! Ano yun, Lex? Nakita ko yun ah. Agimat ba yon? Yung inabot sa'yo ni Lolo? Agimat ka dyan. Eh ano yon? Ayan oh, mani. Aba, paborito ko yan. Akin na lang. Bakit mo naman inubos lahat? Sarap ah. Lasang imported, Lex.
Anak, sarado din dun sa kabila.
Lo, meron pa kayong mani? Inubos kasi nitong si Bogart lahat eh.
Ah, meron pa ako anak. Eto oh. Kaso, sisipsipin ko pa yung chocolate bago ko bigay ang mani.
Go, Bogart. Galing na pala sa bibig ni Lolo. Kaya pala lasang imported eh.
Hirap na talaga dumaan pag matanda na dito sa hagdanan.
5 minutes later.
Ay, ang sakit sa likod.
Naku, si Lola kailangan ng tulong. Buti andito si Bogart, handang tumulong. O Lola, tulungan ko na kayo. Baka kung mapano pa kayo eh.
Nako, Apo, salamat sa'yo. Ang bait mo naman. Sana kunin ka na ni Lord.
Wag naman, Lola.
Ang hirap talaga dumaan dito eh.
Ako bahala, Lola. O diba, Lola? Napabilis ang pagbaba nyo? Aray!
Damuho kang bata ka. Bakit mo ako inakay pababa eh? Paakyat ako doon sa itaas. Mag-isang oras na ako bago makarating doon. Loko ka ah.
Aray!
Loko.
Aray ko!
Loko ka.